Oh, guys, tignan nyo! Halloween, pumpkin, autumn na.
<laughs> But that's so surprising.
Tignan natin doon sa kabila. What's this? Potatoes.
Mommy, I want to see.
So, walang nagbabantay. Kuha ka lang ng gusto mo.
Whoa! Wow, so many pumpkins and
Maliit, tsaka malaki. 250 to 3 euros. Wow!
wow.
Wow! What a shape!
Wow.
And white ones.
Mommy.
Oh, di, ang gandang pan-design to ah. Wow!
Mommy, you're safe. Wow, Mommy. You, Mommy.
Wow!
Mommy, you.
Oo nga no.
Wow.
Nice shapes. Different shapes. Ha?
Yeah, different shape.
Ano to? Makulubot. Sa mga gusto makulubot. Parang ano, ampalaya.
Wow.
Huwag mo sirain ah.
So small.
Itong cute. Super cute. Pwedeng pang design.
Oh.
Ang cute ng white. Gusto ko ng white pang design.
This one.
Na, Gio?
Done.
Wow! Dito pa. Ang dami.
Oh. <laughs> Not everything.
Hokkaido. Hey guys, ito yung masarap. Ito yung butternut squash. Ito masarap, no? We ate this last time.
I can
Masarap to sa oven.
see that.
Matamis. Para lasang kamote.
Mommy, I can see this.
Oo nga, no? Bigyan mo na, ah. Price niya, 350 maliit. Yung malaki, 450. Punta tayo dito. Ang cute! Ang cute! Ang cute! Muscat de Provence. So, mahal siya, this one. Pwedeng pang gnocchi, risotto. Ang cute nitong isa. Ang cute. Ang cute niya.
Oh, this is cute too.
Cute nito.
Wow, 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 that's cute too.
Ito, mas super cute.
Mommy, look, this is cute too.
Oo nga, no.
Very cute.
Ito gusto ko. Huwag mo iba to, ah. Ang cute! Ito perfect shape. Ito perfect shape. Perfect shape. So, ito, dito lang siya.
Sa may malapit sa hospital, malapit sa amin. Crown Prince itong kalabasa na to. Siguro ito pwede itong pang takbit. Ayan na guys! Wala kaming pera pamili ngayon. <laughs> Siguro pwede mong kunin tapos ibalik mo na lang uli. Ang cute nito. Ang cute, orange na orange talaga. Ganda pang design sa Halloween.
Actually guys, kung wala ka palang pera, you can pay also on PayPal. Ayan, scan the code.